Magandang araw sa inyo. Ngayong araw na ito ay papakita namin sa inyo kung paano mag-video ng S-Log3 at kung paano mag-color grade nito para maging cinematic ang inyong mga videos. Tara, simulan natin. Matuto kung paano gumawa.
Alamin kung paano.
Dito sa Gawin Mo Ito!
Dito sa Gawin Mo Ito!
Ano ba ang S-Log3? Ang S-Log3 ay isang picture profile setting sa mga Sony camera para ma-color grade mo ang videos nito at mas makakuha ka ng mga detalye sa mga shadows at highlights upang maging mas cinematic. So para makakuha ka ng S-Log3 na footage, kailangan muna nating i-set yung mga settings natin. Unang-unang mong ayusin, dapat pag kumukuha ka ng S-Log3, yung file format mo ay nakaset sa 4K. Tapos, sa movie settings, yung frame rate, eto, 24 or 24 frames per second. Tapos, yung record setting naman, eto, depende na to sa'yo. Pero ang pinakamaganda dito, itong 422 10-bit na 100 megabits per second. Pero pwede rin naman itong 30 kung ikaw ay nagtitipid. So, conforme sa'yo kung anong gusto mo. Pero ang pinakamaganda dyan ay itong may mga 422. Ang 420 10-bit, hindi naman nalalayo din sa 422. Medyo okay din, pero hindi naman halata. Lalo pagka yung mabibilis na shot, mabibilis na footage, hindi mo mapapansin na 422 or 420 yung footage. After nyan, pumunta ka naman dito sa log shooting setting. Ito. Tapos, i-on mo tong flexible ISO. Tapos yung color gamut, itong sgamut3.cine/slog3. Ito ang select mo. Tapos pumunta ka naman dito sa may exposure. Ito, exposure compensation. So, ang i-click mo dito ay yung 1.7. Itong setting na to, mapipili mo lang pagka naka-flexible ISO ka or auto ISO. Ang 1.7 ay magiging sobrang overexposed lalo pagka nasa tirik ang araw ang iyong camera. Tingnan nyo to, tinutok ko sa liwanag at makikita nyo ang pangit ng footage at nagbi-blink yung exposure compensation meter. So, paano mo maayos yan? Ang gagawin mo, maglalagay ka ng ND filter. Pagkalagay ng ND filter, hanapin mo yung value sa ND filter mo kung paano mo mapapatigil ang pagbiblink ng 1.7. Pag tumigil na ang blinking ng 1.7, yan ang tamang exposure para sa S-Log3. Yun namang ISO, kaya nagbiblink yan dahil naka-flexible ISO ka. Paano pagka naka-manual ISO ka? So, ang safe na range para sa manual ISO ay 1.3, 1.7 hanggang 2.0. So, yan ang manual exposure. Tapos yung base ng ISO mo, dapat walang line, yung dalawang line na yon. So, ang Base ng ISO sa manual exposure ay 800. Pero conforme yan sa modelo ng camera mo eh. Meron kasi 640, merong 500, tas meron ding 800. So dito sa camera na to, 800 yung base. So hindi rin dapat nagbi-blink yung multimeter. Kasi pagka nagbi-blink yung multimeter, sobrang overexposed na yung footage. Pero yung mga ganyang footage naman, yung mga ganyang senaryo naman, napakahirap iwasan yan eh. Lalo pagka yung footage nyo ay sobrang bilis, sobrang run and gun, kumbaga yung style ng pagkuha mo ng video. So mahirap siyang timplahin, kaya mas maganda kung magpe-flexible ISO ka na lang. Tapos, sa white balance naman, daylight. Huwag ka na mag-auto white balance, lagi lang daylight. Mas maganda na yan. Based on my experience, pinakamaganda na daylight. Pero ikaw, kung gusto mong baguhin ng iba-iba pa, ayan. May mga choices naman. Pero sa akin, daylight. Tapos, pumunta ka naman dito sa may display option. Kasi ang S-Log3 ay malabo. Kailangan mong i-convert siya sa 709, yung tinatawag na Rec 709, para makikita mo yung parang final product. Tapos, shoot mode, ito na yung huli. Manual exposure. So, pag manual exposure, ikaw ang magsaset ng aperture, ikaw ang magsaset ng shutter speed. So, pag gusto mo cinematic ang footage mo, kailangan ang aperture mo ay yung pinakamababa. So, pwede mo palitan yan, 1.8 hanggang 2.8. Pero conforme sa iyo yan eh. Pero ang mga cinematic kasi, 2.8 may bokeh. 2.8 hanggang sa pinakamababa, 1.8. Tapos yung sa shutter speed ko naman, ito ang setting ng magandang cinematic na setting. 1/50 kasi 24 frames per second ang ano natin, ito times 2 mo lang yon. Pag times 2 mo, 24, 48. So pinakamalapit. Wala kasing ano 48, 1/48. So 1/50. So yan ang pinakamagandang motion blur ng pang cinematic. So hindi mo na ibabaguhin yan, steady na yan. Ngayon na nandito na tayo sa Adobe Premiere Pro. Isa ito sa pinakamadaling matutunan na color grading tool. So kung makikita nyo, meron akong tatlong footages dito. Isang makulimlim, isang maliwanag, sobrang liwanag, at isang gabi. Ang unang step para makapag-color grade ay gumawa muna tayo ng adjustment layer. So right click tayo dito, new item, tapos click adjustment layer. Select OK. Tapos i-drag natin tong adjustment layer na to sa timeline natin. Tapos stretch natin para masakop ang buong timeline. Ngayon, click mo tong adjustment layer. Tapos, dapat nakabukas yung Lumetri color dito ha. Tapos, punta tayo sa color wheels and match. Tapos, ibaba mo kagad yung shadow, banda rito. Tapos yung midtones, banda rito. Basta hindi siya sagad.
Tapos, highlights, medyo mataas. Pero hindi siya todo sa tuktok. Yan, tandaan nyo yung adjustments na yan. Dito sa curves, minsan yung iba dito, yung ibang tao, tumitingin pa sa curves or sa histogram. Totally, hindi mo na kailangan tumingin talaga dyan eh. Kasi ito na talaga yung mismong histogram mo tsaka yung curve eh. Itong mismong footage na nasa screen. Diyan ka natitingin kung maganda ba yung outcome ng footage mo o hindi. Tapos next step, pumunta ka sa basic correction. Tapos input LUT, pumunta ka sa browse. Tapos, kung makikita nyo itong mga files na to, dinownload ko to mula sa official Sony Library LUT. Ang isa-select mo dito yung number 3. Itong S-Gamut 3 Cine S-Log3 to S-Log2 709. Tapos open. Kung makikita nyo, naka-apply na siya. Tapos, next naman natin i-adjust itong exposure. Gawin natin 1. Tapos nung contrast, gawin natin negative 31.6. Tapos yung highlights, gawin natin 30. Yung shadows, gawin natin negative 30. Yung whites, gawin natin 30. Yung blacks, gawin natin negative 30. So, yung values na yan ay ang starting point mo. Tapos, punta na tayo kaagad sa creative. Tapos, kung makikita nyo, maraming selection ng LUTs dito. Ito ay kasama sa package na ng Adobe Premiere. So, dito, ang pinakamaganda sa aking opinion ay ang SL Big minus Blue. Para sa akin, yan ang pinaka-cinematic sa mga choices dito. So, bago tayo magpatuloy, ay i-cut muna natin sa tatlo yung layer, yung adjustment layer. Kasi mag-a-adjust na tayo ng mga values sa basic correction. So, i-cut natin gamit ang razor tool. Ito yan. Tapos balik tayo sa selection tool. Ngayon, ito muna i-adjust natin. Kung makikita nyo sa footage, parang medyo kulang pa yung shadows, no? So, balik tayo sa basic correction. Dagdagan natin ng shadow. Tingnan natin sa negative 60. Tapos yung blacks, negative 60 din. Tingnan natin kung okay na. Ayan. So, maganda na yung negative 60 para dito. So, kung makikita nyo, shadows and blacks lang ang in-adjust ko. Punta naman tayo doon sa sobrang liwanag na footage. So, click natin yung adjustment layer na yan. Ang gagawin natin ay hindi na negative 60. Gawin natin 100.
Tsaka yung blacks, 100. Kung nakikita nyo, nag-a-adjust ako from negative 30, negative 60, tsaka 100. Ganoon din sa highlights, 30, 60, 100. So, tandaan nyo yung mga values na yun, ha? 30, 60, 100. Kung makikita nyo, nag-improve na ng maganda yung footage. Tapos, punta naman tayo sa huli, yung gabi. Click natin ulit ito. At kung makikita nyo, ay saktong-sakto na yung kulay niya. So, wala na tayong i-adjust dito. So, yung starting point ng values natin, yung default values natin ay okay na para sa low light. So, panoorin natin. Tingnan natin mabuti ulit.
Sige.
So, okay na. Maganda na yung footage ng nakapag-color grade na tayo. So, yun lang. Napakasimple lang ng pagko-color grade. Tandaan nyo lang yung mga default values na sinet natin. Kasi based on my experience, yan na yung ano yan na yung parang pinaka-standard ng values na hindi ka na tumitingin sa mga curves, sa histogram. So, pwede ka pa rin pumili ng ibang mga LUTs tulad nito, bleach, LDR, bleach. Pero pinakamaganda na talaga dyan, yung pinili ko kanina, yung SL Big Minus Blue. Kasi naisa-isa ko na yan eh. Yan na yung pinaka-cinematic. So, yun lang. Kung meron ka natutunan sa video na to, ay mag-subscribe ka at antayin nyo pa yung mga upcoming DIY videos namin na makakatulong sa ating lahat. At kung may katanungan ka, huwag niyong kalimutan mag-comment. So, God bless you all.